Nag-o-overthink na ba ng malala si JM matapos niya makita ulit si Jas? Eto na nga, nagkita ulit ang lovebirds na sila Jas at sila JM kanina lang at nagyakap, ayan, mukhang okay naman sila. Pero bakit biglang naging ganito ang itsura ni JM pagkatapos makita at mayakap ulit si Jas? Mukhang ang lalim ng iniisip niya. Nag-iisip na naman ba siya ng mga bagong strategy kung paano lalaruin ang pagstay niya sa bahay ni Kuya? Siguro may idea na siya, no, na hindi lang si Jas ang bumalik. Kaya siguro ang lalim-lalim na naman ng iniisip niya. So kung nag-stop na kayong manood ng PBB after lumabas nila Jas, manood na ulit kayo dahil ito na ang exciting part. Dahil G na G sila Therese at sila Dongpat dito nga kay JM. Sinabihan pa ni Therese si JM na hindi daw nagpapakatotoo sa bahay ni Kuya at marunong daw maglaro pero madumi maglaro. Sana lang iwag silang mag-hold back kung ano yung sasabihin or gagawin nila, no? Para naman magtagumpay sila na palabasin ang mga tunay na pag-uugali or tunay na kulay ng mga natitirang housemate sa bahay ni Kuya. Kayo ba, ano masasabi nyo dito sa comment ng Dongpat at ni Therese dito kay JM? Agree ba kayo or kampi kayo sa gameplay ni JM dito sa loob ng bahay ni Kuya? Comment down below.